Yo, what's up mga brad? Ito pala yung kambing ko, you know. So, payat yan. Uh, kung ano-ano pinapakain ko na. Yung molasses na may tubig, tsaka silage na may molasses, pero hindi siya tumataba. Ngayon, kailangan natin siyang purgahin. Ito. Itong Albendazole Impregon five hundred milligrams, five hundred milligram coblet, which ito, pang deworm. Kailangan i-deworm tong kambing na to kasi uh, lagi siya namamayat siya. So minsan nagtatae, kaya every three months po tayo nag-deworm. Ito, nasa thirty plus ko lang to nabili sa may dyan sa mga ano, Agribet, Agribet Supply, Agri Supply, ano. So meron yung um, I think yung isa yung dinidissolve, tapos meron din capsule. Ito medyo malaki siya, oh. Yan, kailangan natin ipasubo sa kanya. So ito pala yung kambing ko, si Miss Pinapaitan. Ano, uh, hindi siya napastol ng two days. Uh, nilagyan lang ng mga uh, damo. Ngayon problema ko dito is payat siya. Tapos nagtat natanggal na yung pagtatae niya kasi napurga. Ayan, oh. Dahil ang problema nun, pinapastol nila ng maaga masyado, mga six, eh marami pang parasite yun. So wag natin ipapastol tong kambing natin ng maaga dahil may mga parasite sa lupa o sa mga damo. Ayan, oh, payat siya, oh. Diet ata to. So hindi kasi ang, ako ang bumili nito, yung kapatid ko, dapat yung baba, yung medyo bata sana. Eh nahirapan ako pabuntisin to, tsaka patabay. Napurga ko naman na to. Hopefully sana tumaba na tong kambing na to. Okay, so dito natin ipapastol tong kambing na to sa medyo tuyo na na damo. Okay. Wag yung, yung naarawan na, para ito kasi may mga parasite dyan sa damong yan, para mahulog dyan din yan, hindi nila makain. Yun ang nagkukus sa pagiging payat ng kambing na to, tsaka pagkakaroon ng bulate. Matagal na nagpayat tong kambing na to. Walang kung anong papakain ko dito. So na molasses ko na to, tsaka napurga. Pero ngayon payat pa rin, oh.
Ginagawa naman natin ng paraan para tumaba siya. Yan, pastol natin to. Yeah. Tapos kunin natin ng mga eleven. Hindi naman ganun kainit ngayon. Kaya okay lang.